Hello mga ka-reels! Ayan, sino pa po ba dito yung hindi pa monetize sa in-stream ads? Ayan, parehas po tayo. Kung nanonood ka, parehas po tayo hindi pa po monetize. Ayan, gusto po ba ninyong ma-monetize po agad? Ganito po yung nalaman ko. Base po sa isang content creator na ganito po daw dapat. Una, kailangan daw po consistent ka sa pag-upload ng mga reels mo, yung mga short, and then pati rin po yung long form videos sa Facebook. Ayan. At saka dapat po everyday daw po dapat nakakapag-live po tayo kahit thirty minutes lang po everyday.
And raw.
Consistent po tayong magla-live. Ayan. Ayan daw po yung three rules para po mapansin po tayo agad ni Lolo Meta at ma-monetize po tayo agad sa in-stream ads. Ayan, malaki pong tulong talaga po no, yung mga, mga nalalaman po natin sa mga kilalang mga content creator na may mga experience na po sa mga ganyang bagay. So, yun lang po. Thanks for watching!